So ayun guys, uh, welcome back to my channel, no, Boss Eman. Ayan. So eto guys, dumating na yung ating order, no. Ito ay in-order natin sa Orange App. Uh, Ausek S sixty na lens na one eighty-five na angle, no. So tara, tingnan natin tong ano natin, uh, in-order natin. At uh, kaya tayo umorder nito guys kasi uh, ilalagay natin dun sa four K na action cam natin, no? So magdi-D I Y na naman tayo. Kasi yung nakalagay doon na GoPro Hero four ay ano lang, uh, nasa one seventy degrees lang na angle, no? So ito, umorder tayo para mas wider, no? Kasi one eighty-five. So, so tanggalin muna natin. Ayan. So ito na siya guys. Ayan, no? Ayan. So ito, ito lang yung laman niya. So sa <laughs> malaki lalagyan, ito lang laman. Ayan, oh. Yun. So ito lang ang ating uh, na-order, no? Lens lang to guys, lens. Ayan. So may takip yan guys, ha? May takip yan. Yan, oh. Tatanggalin nyo lang. Ayan. At kung mapapansin nyo guys, mas makurba siya, no? Mas makurba yan, oh. Mas makurba yung kanyang lens kaysa doon sa GoPro Hero four, no? At ito yung nakalagay sa kanya, one point seven. Ayan, kita ba? Ayan. Kita ba? Ayan. Uh, one point seven millimeters, five M P, no? Tapos one by one and a half, ano, uh, dot five. So, kita ba? Ayan ba? So, hindi kita yung ating, uh, hindi, hindi makita. Ayan, malabo. Ituloy natin na konti. Ayan, guys. No? So, makikita nyo. Ayan. So, ilalagay ko na lang sa screen, guys, yung, uh, uh, yung picture, no? Para mas malinaw na makikita nyo. So, lens to ng Ausek uh, S sixty, no? one eighty-five degrees. So, gagawin natin, guys, ilalagay na natin to dun sa ating, uh, dito, sa action camera, no? So, kung mapapansin nyo, ito ay hindi masyadong makurba kaysa dito. Ayun, no? Pero mamaya, pagko-comparison pa rin natin yan. Ayun, no? Di ba? So, ipapakita ko pa rin sa inyo mamaya. So, tatanggalin natin, ilalagay natin dito. So, kung paano magpalit ng lens, guys, ay meron na akong video, no? Napakasimple lang. Pero dito, papakita ko rin sa inyo paano natin papalitan to. At gagawa tayo ng video na comparison ng dalawa, no? Pero, pasensya na kayo kasi gabi. Gabi na eh, no? Ngayon lang din dumating, kanina lang. So, gabi ko mabibidyo. Pero kita naman, guys, no? Kasi malinaw naman. So, tara guys, palitan na natin to.
So, syempre guys, ito na yung ating camera at ito ang ipapalit natin. Ayan. So, dito pala kita. Ayan o. Yan. I R one point seven millimeter five M P, no? So, one, one dash, ah, one two point five, no? So, tatry natin to. So, syempre, ang una natin gagawin guys, tanggalin muna natin yung battery para mas mabilis. So, napakadali lang magpalit ito guys. Pagka, ano, may video na rin ako dyan, hanapin nyo na lang guys. Diyan sa atin. Tapos, tatanggalin natin tong pinaka-cover. Itong cover lang, ayos na. No? Ayan. Pero hindi ko sure guys, ayun, natanggal na. Pero hindi ko sure guys kung sasakto to dito, no? O baka may kailangan pa nating luwagan itong, uh, pinaka, ano niya, itong pinaka-butas niya, no? So, ayan. Tapos, tatanggalin din natin to. Aano na lang natin ang, ayan. So, tutusukin lang natin to guys. Ayan, para umangat. Paangatin lang natin tong lock niya. Ayan. Oop, tumalsik. <laughs> So, ito siya. Ito yung takip niya guys. Ayan. Tapos, ang gagawin natin, syempre, iikot natin to. Counterclockwise lang. So, ito, kaya mabilis ko natatanggal guys kasi hindi ko na nilagyan ng uh, glue, no? Ng stick glue. Kaya mabilis na siya. So, ikutin nyo lang. So, ikutin nyo lang ng, ano, ng pa-counterclockwise guys. Yan. So, tanggalin siya, no? Ito yung likod niya. Tingnan natin yung pagkakaiba, no? Ito yung likod ng GoPro Hero four. Ayan, no? Yan. Tapos ito naman yung likod ng ah, uh, tawag ito, Ausek uh, S sixty. Tapos kung mapapansin nyo guys, mas malaki to. Ayan, no? Teka lang. Yan. Yan, mas malaki. Kung mapapansin nyo guys, kaya ito kasi one seventy lang to, one seventy angle. Ito one eighty-five angle, no? So kung mapapansin nyo, yan, no? Oh. Mas malaki rin to. Oh, di ba? Mas umbok. Kaya siguro mas malayo nararating ito, one eighty-five, no? Pero yung thread niya, guys, yung thread niya halos parehas lang. Ha? Ayan. Halos parehas lang sila ng thread. So, ikabit na natin to, guys. Punasan lang natin tong lens na to at nahawakan natin. Baka maglabo. <laughs> So, punasan nyo lang guys kahit yung cotton. Ayan. Dahan-dahan lang para hindi ano, matanggal lang natin yung pagka, ano, nahawakan kasi natin. Ayan. At pagkatapos, dito ilalagay natin ng ganun pa rin. Uh, dito naman pagkakabit, clockwise naman siya guys, clockwise.
Yan. So, yan. Clockwise lang. And then, syempre guys, bago natin ikabit yung pinaka-cover na to, titignan natin kung malinaw na o sakto yung linaw ng ating camera, no? So, ikakabit lang natin ulit tong battery. Yan. So, kahit hindi na natin nilak yan, tapos buksan natin. Tapos buksan natin. Yan. Yan. Syempre, dito pa rin tayo babase, guys. Ayan, no? Kung mapapansin nyo, malabo. Di ba? Malabo siya. Ayan. Tingnan natin. So, try pa natin isagad muna. Ayan, oh. Ayan, yun. Sinagad ko. Malinaw, guys. Teka, isagad pa natin na konti. Tignan natin dito. Ah, hindi. Paluwag pala to. So, ang paigpit dito, guys, ah, clockwise. Tapos yung paluwag counter na. So, higpitan natin. Titingin tayo do kung may malinaw. Ay, hindi. Ah. Ayan. Kung merong malinaw dito, pag sinagad natin. Doon kayo babase, guys. Sasagad nyo muna siya. Pero huwag nyong didiinan, guys, ha, at baka ma, ano naman, masira yung pinakaloob niyan. Yan. So, sagad na siya dito, guys. Kung mapapansin nyo, malabo. So, ang gagawin natin dito ay counterclockwise naman. Paluwag. Doon tayo hahanap ng maliwanag na kuha. Yan. Counterclockwise lang. Kumbaga paluwag, guys. Paluwag. Hanap tayo dito. Dito pa lang, guys, napakalinaw na. Nakita ko kanina. Ito. Ayan, lumiliwanag na. Yan, oh. Yan, oh. Oh. Diba? Napakaliwanag na. Dito pa lang, ang liwanag na, guys. Oh, liwanag na. So, yun, guys. Pagtapos niyan, guys, no? So, okay na. Na-set up na natin. So, ilalagay na natin to. So, tignan natin kung kasya ba. Kung kakasya. Ayan. So, parang malaki to, guys. So, hindi nga kasya, no? Hindi kakasya. So, kailangan natin dito, tatabasan natin tong kaunti, yung gilid nito. Para magkasya siya dito sa ating uh, lens na ilalagay. Pero, check muna natin. Malaki nga to.
So, try natin to guys kung pwedeng hindi nalagyan. Pero, mas maganda pa rin kung meron, ano, para nakapix siya. So, luwagan muna natin to guys. Balik ako kayo pag naluwagan na natin to, ano? So, ayan guys. So, hindi pala natin pwedeng uh, bawasan to, no? So, na-try ko na rin kanina. Binawasan ko lang ng kaunti. Kaso, ito pala nakita ko guys. Kasi magkaiba sila. Kahit mabawasan mo siya, hindi nyo rin maisasagad na mailalak ng ganon. Gawa nito ay, ito ah, yung sa ilalim, meron pa siyang, meron pa siyang isang corner. Hindi tulad nito na isang diretso, no? Ayan, yung sa ibabaw lang. Pero itong Ausek, yung nakakabit, eh meron sa ilalim. So, pag kinabit natin dito, ito, eh makakabit natin yung, makakabit natin yung sa unahan. Ayan, makakabit natin yung sa unahan. Pero yung, uh, itong kasunod, eh hindi natin maikakabit, no? So, ito, yung nasa ilalim. So, ang gagawin natin guys, pwede na yan, pansamantala, no? At eh, pwede na naman pang matagalan. Yan. So, ilalagay na natin to ng diretso. Yan. So, lagyan nyo na lang ng glue stick guys para hindi siya gumalaw. Itong, uh, hindi makita. Itong camera, no? Para hindi gumalaw, lagyan nyo na lang ng glue stick. Pero para sa akin, eh, okay naman na, no? So, kahit wala ng glue stick, kasi nilalagay ko naman siya doon sa waterproof case, no? So, ilalagay natin sa waterproof case. So, ito guys, yung ating waterproof case, no? So, ako kasi dito ko nilalagay para in case na biglaang umulan, eh, tuloy-tuloy pa rin ang video natin. Tapos, ito nga yung sinasabi ko sa inyo na binutasan ko lang, no? Binutasan ko na sasakto siya dito sa ating uh, external mic, no? So, ayan, tatry natin ilagay guys kung kakasya dito sa ano natin, uh, waterproof case. So, lagay muna natin tong battery. Ah, yung takip ng battery, no? Ayan. So, titignan natin kung kakasya rito. I-ano nyo lang guys, ha, dahan-dahan at baka mamaya ay hindi naman kasya dito sa waterproof na waterproof case natin, eh baka mabasag yung ating lens, no? So, double check lang natin kung kakasya. Kasya, kasya ba? Ayan lang. So, ayan guys, may ay, konting uwang pa, no? May konti pa siya. So, kasyang-kasya siya guys. Try natin i-lock.
Oh, ha? So, okay na okay guys. Kung makikita nyo, ito yung lens. Ayan, oh. Yan. Oh. So, hindi nagbago yung ating uh, nilagay na ano, yung sa video, no, kung malinaw o hindi. So, ngayon, tatry naman natin yung comparison guys, no? Mag-comment na lang kayo kung may pinagkaiba, kung mas wider ba tong Ausek kaysa sa GoPro Hero four na lens. O, tara, lagay natin sa helmet at i-try natin na mag-video, no? So, pasensya nyo na at gabi guys yung ating pag-video. Pero kita naman yan. So, tara guys.
So ayan guys, ito ang comparison nila, no? So itong ano guys, nasa kaliwa, ito yung ating stock na ah, stock. Ito yung lens natin na GoPro Hero four, no? So kung mapapansin nyo guys, kita ba yung ating uh, manibela, no? Dito sa ating uh, GoPro Hero four na lens na D I Y natin, no? Tapos eh, yung nasa kanan guys, ay ito naman yung uh, yung in-order natin. Sa kanan naman guys, ito naman yung Ausek uh, S sixty, no? So kung makikita nyo guys, ano kaya, mas wider ba tong nasa kanan natin, itong Ausek, o itong uh, ating uh, GoPro Hero four lens, no? So pa-comment naman guys ng ano, kung sino mas wider, no? So pasensya na at gabi ko ginawa yung ating uh, vlog itong ano, kasi gabi na dumating yung ating uh, order na GoPro Hero four lens, no? So ayan guys. So ito yung comparison nila, no? Ayan yung guys, kung sino gustong umorder ng ating uh, Ausek uh, X S sixty na lens na one eighty-five angle, no? So nandyan lang yan sa descri- description box ko. Ilalagay yung link para maka-order kayo sa Orange App, no? So ayan guys, pa-comment na rin kung mas maganda tong ano, uh, Ausek uh, S sixty lens natin.
So yun guys, yun ang comparison natin dito, no guys, sa ating uh, D I Y or install na ano na Ausek lens na ano S sixty, no, one eighty-five degrees. Tapos eh pinalitan natin nung pinalit natin yung ano yung GoPro Hero four na lens, no. So ayan guys, uh, I hope nagustuhan niyo tong video na to, no, at kung meron kayong nagustuhan, pa-comment na lang dyan sa baba guys, no, kung ano masasabi nyo. Kung mas wider itong uh, Ausek na kinabit natin kaysa sa GoPro Hero four, no. Pero napansin ko lang dito guys, pag nakakala, pag nakalagay dun sa may ano, sa may waterproof case, yung pinakagilid niya, no. So nakikita, medyo tanaw siya, medyo kita siya. Pero hindi naman big deal yun, no? Ang maganda lang doon, pag umulan, eh, dire-diretso ka pa rin nag, uh, nagbi-video. Kasi pagka itong ano natin, na uh, action cam, pag umulan, na walang waterproof case, ay may possible na masisira siya, no? Tsaka at least pagka nandun, safety siya, no? So, hindi naman masyadong halata. Okay naman din siya, no? At eh, napansin ko, eh, mas wide nga. Tapos yung mapapansin nyo, di side mirror natin is tanaw na tanaw talaga, no? Kita siya kabilaan at yung ating uh, manibela. So, ayan guys. Ah, uh, para ngayong araw na to, no? So, kung gusto nyo, ito nga Ausek. Ah, uh, yung link ilalagay ko dyan sa ating uh, description box para maka-order din kayo, no? Para diretso sa Orange Shop, no? Ayan. So, ayan guys. At kung nagustuhan nyo itong video na to, pa-like ng video, pa-share, and huwag kalimutan mag-follow and subscribe sa ating channel. Ayan, so nabubulol-bulol pa tayo, no? So, ayan guys, agad dito na lang itong ating video na to about dito sa Ausek na in-install natin sa four K action cam natin na Avidus, no? So, kahit anong four K yan guys, pwede yun. So, ayan guys, hanggang sa muli at abangan nyo ang susunod nating video. Ayan, so God bless and ride safe.